Grabe, ang ganda ng umaga ko ah. Peaceful day. Uy, hi ikaw. May creeper pa dito. No. Ay, gagi. O nga pala yung mail ko. Hindi ko pa na-check. Ano to? May book. Walang title. Hey Ron, may new mob kami na ginawa sa Minecraft at ikaw ang unang susubok dito. Babayaran ka na lang namin ng 64 diamonds pagtapos. Ingat, Doc Maki. Bakit may ingat? Ano to? Spawn 096. Spawn 096. Ano to? Ay, yung SCP to eh. Gagi, napapanood ko to eh. Wait, natatanggapin ko ba to o hindi? Kaso sayang din yung 64 diamonds. Kailangan ko yun ngayon. Okay, accept natin tong offer na to. Kumpletuhin lang natin yung gamit natin. Okay. Wala naman siya sinabi ko anong klaseng testing. Baka susubukan na natin kung umaatake ba. Siyempre gusto ko malayo sa bahay ko ah. SCP to eh. Malayo na ba sa bahay ko? Tanaw ko pa rin yung bahay ko. Malayo na siguro to. Tanaw ko pa rin ba yung bahay ko? Hindi na. Dito tayo konti sa taas para patag. Uy, may snow pala dito. Okay. Ready na natin yung ano natin. 5, 4, 3, 2, 1. Ay! <laughs> Gagi, first testing pa lang natin. Namatay agad tayo. Uy, nawala yung creeper dito ah. Yung items ko, kailangan ko makuha yun. Bukas ko na lang pala kukunin yun. Dumidilim na. Matutulog muna ako sabay bukas. Babalikan ko yun. Okay, gising na ako. Morning sunshine. Ay, gagi, yung gamit ko pala. Kailangan ko pala makuha yung gamit ko. Banda na wala yung gamit ko. Gagi guys, nag-despawn na ata. Or hindi kaya nasira niya yung gamit ko. Testingan natin. Okay, subukan natin to kung masisira ba niya. Ah, joke lang. Wait lang. Wait lang. Nakita kaya niya yun? Gagi, ako ata yung ano niya. Ay, hindi. Kalmado naman siya eh. Try natin. Tinapon ko. Diba? Nawala yung dirt. Ibig sabihin, nagdi-despawn kapag dinidikitan niya. Mamaya ako naman mag-despawn kapag dinikitan niya eh. Titigan nga natin siya. Inisin lang natin. Tinititigan kita. Ano, matapang ka? Ano? Ayun yung ship oh.
Tayo natin pinakamatapang guys, nakipagtitigan tayo sa halimaw. Ano? Gagi, may ilaw yung mata nyo. Huh? May ilaw yung mata niya, wait lang. Takbo! Ay! Hindi gumana. Rule number 1, wag lalapitan sa SCP-096. Kukunin ko na lang yung payment ko bukas.